Guys, kung sino man gusto magpagawa ng ano, magpa-install ng pressure tank, tumatanggap po tayo. Ayan. Ito yung bago kong layout ngayon. Alas 5, mga 5:45 siguro inumpisan ko to guys. Yan. Bladder type po yan. 1 horsepower yung pump. Italy. Yan. Tapos PPR yung piping. Yan. Ito yung pressure gauge. Yung tanso na yan, F connector. Tapos ito yung pressure switch na nagpapa-automatic. Ito naman yung water pump. Yan. Ito yung bladder tank niya. Siya yung nagbibigay ng pressure papunta sa bahay. Tapos yan yun yung patente. Tapos dito yung gripo at saka yan yung check valve. So ayan guys.